Isang RFID account po pwede na sa lahat ng expressway sa Luzon ayon po kay Pangulong Marcos. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Kailangan pa ng iba't ibang RFID account sa bawat expressway sa Luzon. Ito'y matapos ilunsad ang One RFID All Tollways na isang sistemang magpapahintulot sa mga motorista na mamili sa Autosweep o Easytrip ng gagamiting RFID para sa lahat ng tollways. Ibig sabihin, isa na lang at hindi na magkaibang RFID ang gagamitin sa bawat toll operator sa NLEX, SLEX at iba pang expressway sa Luzon. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sa ilalim ng bagong sistema, maaari nang magparehistro ang mga motorista ng kanilang kasalukuyang RFID accounts on-site o kahit online. Layon anya ng hakbang na ito na gawing mas maginhawa at mabilis ang biyahe ng mga motorista.
Kung ninanais nyo ng mas simple na pinagsamang account, pwedeng pwede na. Ginawa nating madali. Abot kamay, hassle-free ang buong proseso. Pwede nang magparehistro online o walk-in. Ang reformang ito sa RFID system ay bahagi ng mas malawak nating layunin na gawing mas moderno, konektado at nakatuon sa pangangailangan ng bawat Pilipino ang ating infrastruktura. Hangad natin ang dire-diretsong biyahe mula hilaga hanggang timog dito sa Luzon. Reduce unnecessary stress, reduce unnecessary delays.
Dagdag pa ng Pangulo, maiiwasan na rin ang kalituhan lalo na kung hindi kabisado kung anong RFID ang dapat gamitin sa iba't ibang expressways. Pinasalamatan naman ni Pangulong Marcos ang mga katuwang sa pribadong sektor para maisakatuparan ang proyekto matapos ang ilang taong pag-aaral at konsultasyon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.